Dumako muna tayo sa 104.7 Brigada News FM Batangas. Sunod-sunod na phreatic eruption sa Bulkang Taal, normal pa ayon yan sa PHIVOLCS. Brigada ZHESSANIE TAROMA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Normal na aktibidad lamang, yan ang kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa sunod-sunod na nararanasang phreatic eruption ng Bulkang Taal. Sa panayam ng Brigada Batangas kay Mariton Bornas ng PHIVOLCS, binanggit nito na patuloy na tumataas ang sukat ng sulfur dioxide sa Bulkang Taal.
Pumapalo na po ito na lang lagpas 7,000 tonelada kada araw. Yung mga average po natin in the past few months, nasa 5,000, no?
Dagdag pa ni Bornas na ang pagtaas at pagbaba ng sulfur dioxide sa bulkan ay related sa nakaimbak na magma sa ilalim ng bulkan. Tinukoy din ito na wala pang nakikitang senyales ng pagputok ng TaalVolcano.
Hindi po ito mag-e-escalate into a full magmatic eruption dahil ang deformation po natin o yung pag mamaga po ng bulkan ay nakalocalize lamang po sa ibang bahagi ng Taal Volcano Island at napakaliit po nitong deformation na ito.
Ayon pa rito na wala silang nakikitang deformation sa bulkan at sa katunayan ay lumiliit o umiimpis pa ito matapos ang Taal Volcano eruption noong taong 2020. Samantala, naitala na nagkaroon ng ashfall sa mga barangay ng poblasyon sa bayan ng Agoncillo at Barangay Boso-Boso sa Laurel, Batangas. Kaugnay nito ay nagkansela na rin ng face-to-face classes ang bayan ng Agoncillo, Batangas. In the heart of changing lives, ito si Brigada ZHESSANIE TAROMA ng 104.7 Brigada News FM Batangas, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.